Sa iba't ibang kultura at paniniwala, ang mga pusa ay hindi lamang mga alaga, kundi sila rin ay may malalim na kahulugan at simbolismo na nauugnay sa swerte, proteksyon at positibong enerhiya. Mula sa sinaunang Ehipto kung saan itinuturing silang sagrado, hanggang sa mga modernong paniniwala ng feng shui, may mga tiyak na kahulugan ang bawat kulay ng pusa na maaaring magdala ng mabuting kapalaran o magbigay ng proteksyon sa mga tao. Magandang araw sa inyong lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito ating susuriin ang mga iba't ibang kulay ng pusa at ang kahulugan ng bawat isa. At alamin kung bakit ang ilan sa kanila ay tinuturing na maswerte at may espesyal na koneksyon sa ating mga buhay. Kaya narito ang pitong pinakamaswerteng kulay ng mga pusa. Pampito ay ang mga kulay gray or abo na pusa. Ang pusa na kulay gray o abo ay tinuturing na swerte sa ilang kultura. Ang kulay gray ay kadalasang iniuugnay sa neutrality at balance. Sa feng shui, ang pagiging balansyado ng enerhiya sa isang tahanan ay mahalaga para sa kabutihang panlahat. At pinaniniwalaang ang gray na pusa ay may kakayahang magdala ng kapayapaan at pagkakasundo sa loob ng bahay. Katulad ng iba pang kulay ng pusa, ang mga gray na pusa ay tinuturing ding may kakayahang magtaboy ng malas at negatibong enerhiya. Bagamat hindi ito kasing tanyag ng mga itim o puting pusa, may paniniwala na ang kulay gray na pusa ay may kakayahang magsilbing proteksyon sa mga di kanais-nais na bagay. Ang pusa, anuman ang kulay, ay kadalasang itinuturing na isang tagapangalaga sa tahanan. Gayunpaman, ang mga gray na pusa ay partikular na iniisip na may kakayahan din na magprotekta laban sa mga espiritu o malas na maaaring dumaan sa bahay. Sa ilang lugar, itinuturing silang mga natural na gwardya laban sa mga hindi magandang enerhiya. Ang pagiging kulay gray ng pusa ay iniuugnay din sa kalusugan at mental na kapayapaan. Ipinapakita nito ang kakayahang magbigay ng kapayapaan sa bahay at tumulong sa pagbabalik loob ng enerhiya. Kung ang pusa ay komportableng nakatira sa bahay, ito raw ay nagsisilbing tagapaghatid ng kalusugan at pagpapalakas sa mga kasamahan sa bahay. Pang-anim ay ang kulay puting pusa. Ang kulay puti ay madalas iniuugnay sa kalinisan, kagandahan at bagong simula.
Sa feng shui, ang pagkakaroon ng puting pusa sa loob ng bahay ay nagpapakita ng positibong enerhiya na nagdudulot ng kalinisan at kaayusan sa espiritual at pisikal na aspeto ng buhay. Pinaniniwalaan na ang puting pusa ay may kakayahang maglinis ng negatibong enerhiya, kaya't itinuturing silang tagapaghatid ng positibong pagbabago sa bahay. Ang puting pusa ay isang simbolo ng proteksyon at pag-aalaga. Sa ilang kultura, ang mga puting pusa ay tinuturing na mga tagapagtanggol laban sa masasamang espiritu at hindi kanais-nais na puwersa. Ang kanilang kulay ay nagbibigay ng proteksyon at nagsisilbing gabay sa mga miyembro ng pamilya upang mapanatili ang kaligtasan at kaayusan sa bahay. Pinaniniwalaan na ang mga puting pusa rin ay nagdadala ng swerte sa usapin ng relasyon, kaya't madalas silang itinuturing na paborito ng mga naghahanap ng bagong simula sa kanilang personal na buhay. Ang kanilang presensya ay sumasagisag sa malinis at tapat na pagmamahal. Ang mga puting pusa ay may kaugnayan din sa pagpapabuti ng kalusugan at pag-iwas sa karamdaman. Pinaniniwalaan na ang pagkakaroon ng puting pusa sa bahay ay makakatulong sa pagpapabuti ng kondisyon ng mga miyembro ng pamilya at sa pagpapatibay ng kanilang kalusugan. Sinasabing nagdadala ng malusog na enerhiya ang puting pusa sa mga naninirahan sa bahay. Panglima ay ang kulay orange o tinatawag na ginger cat. Ang kulay orange ay kadalasang nauugnay sa enerhiya, kasiyahan at kasiglahan. Sa mga kultura ng feng shui, ang kulay orange ay itinuturing na nagsusustento ng positibong enerhiya at nagsisilbing pampalakas ng sigla. Ang pagkakaroon ng orange na pusa sa bahay ay pinaniniwalaang nagdadala ng mas mataas na antas ng enerhiya na nagpapasigla sa mga miyembro ng pamilya at nagiging dahilan ng isang mas masigla at masaya na kapaligiran. Ang mga ginger cat ay kadalasang iniuugnay sa pagmamahal at pagkakaibigan. Kaya't ang mga orange na pusa ay itinuturing ding nagdadala ng mga magandang relasyon at malapit na koneksyon sa mga mahal sa buhay. Sila rin ay may kakayahang magdala ng healing o pagpapagaling, pati na rin ng proteksyon sa itinuturing din na nagdadala ng kalusugan at kalakasan sa bahay. Ang mga orange na pusa ay nakikita bilang mga tagapaghatid ng mga magagandang oportunidad sa larangan ng pag-ibig, kasal at pamilya. Pang-apat ay ang kulay dilaw o ginto na pusa.
Ang pusa na kulay dilaw o ginto ay tinuturing na swerte sa maraming kultura at paniniwala. Ang ginto ay simbolo ng kayamanan, luxury at prosperity sa maraming kultura. Ang kulay ginto ay nauugnay sa pag-akit ng swerte sa pera at mga pagkakataon sa negosyo. Pinaniniwalaan ang pagkakaroon ng ginto o dilaw na pusa sa bahay ay nagdadala ng kasaganaan at nag-aalok ng pagkakataon para sa paglago ng yaman at tagumpay. Ang ginto na pusa ay isang maliwanag na kulay na nauugnay sa kaligayahan, optimismo at positibong enerhiya. Ang mga pusa na kulay dilaw o ginto ay tinuturing na mga tagapaghatid ng masiglang enerhiya na nakapagpapasaya sa loob ng tahanan. Sila rin ay nauugnay sa mga positibong emosyon at mga magandang relasyon. Ang mga dilaw na pusa ay may kakayahang magdala ng pag-ibig, pagkakasunduan at pagpapatawad sa mga miyembro ng pamilya. Ang kanilang presensya ay maaaring magbigay ng gabay at magpalakas ng konsentrasyon, kaya't ang mga dilaw na pusa ay tinuturing din na magkaakibat ng tagumpay at tamang pagdedesisyon sa buhay. Pangatlo ay ang kulay itim na pusa. Ang itim na kulay ng pusa ay may malalim at magkaibang kahulugan sa iba't ibang kultura. At bagamat may mga paniniwala na nagsasabing ang mga itim na pusa ay may negatibong kahulugan, sa maraming kultura, ang itim na pusa ay itinuturing na swerte. Alam niyo ba na ang itim na pusa ay tinuturing rin na simbolo ng proteksyon laban sa masasamang espiritu at malas? Itinuturing silang tagapagtanggol laban sa negatibong enerhiya. Sa feng shui halimbawa, pinaniniwalaan ng itim na pusa ay may kakayahang magtaboy ng masasamang puwersa at magbigay ng seguridad sa loob ng tahanan. Ang itim na pusa ay pinaniniwalaang nagdadala ng bagong simula at mga magandang pagkakataon. Sa ilang bahagi ng mundo, ang itim na pusa ay simbolo ng kayamanan at kasaganaan. Pinaniniwalaan ng itim na pusa ay maaaring magdala ng swerte sa usapin ng pagtamo ng kayamanan o tagumpay sa negosyo. Sa katunayan, sa mga bansa katulad ng Scotland, ang itim na pusa na lumapit sa isang tahanan ay tinuturing na isang magandang tanda ng pagdating ng kayamanan. Bagamat itinuturing na madalas na simbolo ng misteryo, ang itim na pusa ay nagsisilbing tagapaghatid ng balanse at positibong enerhiya sa loob ng bahay. Pangalawa ay ang mapula o reddish brown na kulay ng pusa. Ang pusa na kulay reddish brown or cinnamon ay tinuturing na swerte sa ilang kultura at ito ay may mga espesyal na simbolismo na nauugnay sa kalusugan, kasaganaan at pagmamahal. Ang mga pusang kulay reddish brown ay kadalasang nauugnay sa lupa, material na kayamanan at pag-unlad.
Ang mga kulay na ito ay iniuugnay sa pagiging makatawid sa mga pagsubok at pagkakaroon ng tagumpay sa mga usapin ng trabaho at negosyo. Ang kulay na reddish brown ay iniuugnay sa mga positibong emosyon, pagmamahal at pagkakaibigan. Pinaniniwalaan na ang mga reddish brown na pusa ay tumutulong sa pagpapalakas ng mga relasyon at nagbibigay ng malalim na ugnayan sa pamilya at mga kaibigan. Ang mga kulay na ito ay may kakayahang maglinis ng hindi kanais-nais na mga puwersa, kaya't sila ay nagiging isang uri ng pampatanggal ng malas at tagapagtanggol sa pamilya laban sa mga masasamang espiritu o enerhiya. At ang itinuturing na pinakamaswerteng kulay ng pusa ay ang tinatawag na calico o tricolor cats. Ang calico o tricolor cats na may kombinasyon ng mga kulay katulad ng puti, itim at orange ay tinuturing na swerte sa maraming kultura at paniniwala. Ang mga pusa na may ganitong kulay ay may malalim na simbolismo at nagdadala ng mga positibong aspeto sa buhay ng mga tao. Ang mga calico o tricolor na pusa ay may tatlong magkakaibang kulay na nagpapakita ng pagkakaroon ng balanse sa buhay. Ang pagkakaroon ng iba't ibang kulay sa isang hayop ay simbolo ng balanse sa enerhiya ng tahanan. Pinaniniwalaan na ang kanilang presensya ay nagdadala ng harmonya at tumutulong sa pagpapalaganap ng positibong enerhiya sa mga miyembro ng pamilya. Sa ilang mga kultura, ang kaliko na pusa ay pinaniniwalaang nagdadala ng swerte sa kayamanan at kasaganaan. Ang kombinasyon ng mga kulay tulad ng itim, puti at orange ay tinuturing na mga simbolo ng tagumpay, kaya't ang mga kaliko na pusa ay nakikita bilang mga tagapagpadala ng financial na swerte at mga oportunidad sa negosyo. Sinasabi rin ng ilang tao na ang kaliko na pusa ay makakatulong sa mga negosyante at pamilya na magtagumpay sa mga usapin ng pera at yaman. Ang mga kaliko ay kadalasang nauugnay sa pagmamahal, pag-aalaga at pagkakaroon ng malalim na ugnayan sa pamilya. Dahil sa kanilang makulay na itsura, pinaniniwalaan din na sila ay nagpapakita ng pagmamahal at magandang relasyon sa mga miyembro ng bahay. Ang kanilang presensya ay maaaring magbigay ng pagmamahal at aliw sa kanilang mga amo, kaya't sila ay tinuturing na nagdadala ng kaligayahan at positibong emosyon sa tahanan. Ang kaliko na pusa ay tinuturing na may misteryong katangian. Ang kanilang natatanging hitsura ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng espiritual na gabay at proteksyon sa mga nangangailangan ng kaalaman o gabay sa mga mahihirap na sitwasyon.
Ang mga paniniwala tungkol sa maswerteng kulay ng pusa ay nag-ugat mula sa malalim na kasaysayan at kultura, kung saan ang mga kulay ng pusa ay nauugnay sa mga positibong simbolismo at kahulugan. Ang bawat kulay ng pusa katulad ng puti, itim, dilaw, orange, gray, calico at reddish brown ay tinuturing na may kanya-kanyang espesyal na papel sa pagdadala ng swerte, kasaganaan, pagmamahal, proteksyon at kalusugan. Ang mga kulay na ito ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa ating buhay. Ngunit ito rin ay nakasalalay sa ating pananaw at ang paraan kung paano natin pinapahalagahan ang ating mga alaga. Ang pusa, anuman ang kulay, ay tinuturing na mahalagang bahagi ng pamilya at tahanan. At maaari silang maghatid ng hindi lamang swerte, kundi pati na rin pagmamahal, kaligayahan at proteksyon. Bagamat may mga paniniwala at simbolismo ukol sa maswerteng kulay ng pusa, mahalaga pa rin na huwag nating kalimutan na ang tunay na swerte at kaligayahan ay hindi lamang nakasalalay sa kulay ng ating alaga. Ang pag-aalaga, pagmamahal at tamang pagtrato sa ating mga pusa ay higit na mahalaga kaysa sa mga pamahiin. Sa huli, ang ating ugnayan at malasakit sa kanila ang siyang magdadala ng tunay na kaligayahan at swerte sa ating mga buhay. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa videong ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.